Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel! For today's video mga ka-farmers ay ibabahagi ko po sa inyo ang dapat gawin para mapabilis ang paglaki ng ating nabibiling biik. Pero bago po tayo magsisimula mga ka-farmers, para po sa iba nating mga hog raisers dyan na hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, paki-subscribe na lang po at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din ng iba nating mga ka-farmers. Hello po sa aking mga subscribers and viewers. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. So, for today's video mga ka-farmers, ay pag-usapan natin kung paano ba mapabilis ang paglaki ng ating mga bagong biling biik mga ka-farmers. So, very important po ang topic na ito para sa ating mga kapatid na hog raisers dyan na merong mga bagong biling biik mga ka-farmers. Kaya panoorin nyo po hanggang sa dulo ang video ito para makakuha po kayo ng mga importanteng impormasyon kung paano ba ninyo mapabilis ang paglaki ng inyong mga alaga. So, kung meron kayong bagong biling biik mga ka-farmers, so kadalasan bagong walay pa po yan sa kanilang mga inahin. Very prone po yan sa scouring o pagtatai mga ka-farmers, kaya kailangan po na alagaan natin yan ng maigi mga ka-farmers para hindi po masasayang ang pera na ibinili natin dyan mga ka-farmers. Usually mga ka-farmers, kapag nakabili tayo ng bagong walay na mga biik, kumpleto na po yan sa mga vitamins like iron, B-complex, ganyan mga ka-farmers. Dahil dito sa amin, nakasanayan po talaga na kumpleto sa vitamins ang ibinigay namin sa aming mga biik para maiwasan po ang anemia at stress mga ka-farmers, at magkakaroon sila ng resistensya of course para sa pagkakasakit mga ka-farmers. So I hope the same din sa ibang hog dealers mga ka-farmers na yung mga biik na ibinenta nila, kumpleto na rin po sa bakuna at vitamins. Dapat nyo ring tandaan mga ka-farmers na kapag bumili kayo ng biik at galing po sa malayo, so meaning nagbiyahe pa po tayo mga ka-farmers, pagkarating po dyan sa inyo, huwag nyo po yang pakainin agad mga ka-farmers. We understand na nagugutom po yan o nauuhaw mga ka-farmers, pero dapat hindi nyo po muna painumin at pakainin agad pagkarating dahil stress pa po sila mga ka-farmers at hindi pa po dapat na pinapakain natin agad. Kaya marami sa ating mga kapatid na hog raisers na nakabili ng biik, then pagkailang araw or kinabukasan pagkabili, nagtatai yung mga alaga nila. Then magtatanong sa atin na nagtatai yung bago nilang biik, hindi naman ito nagtatai galing sa may-ari, sa nabilhan, pero pagdating sa kanilang kulungan, nagtatai na ito. So, isa po sa rason dyan mga ka-farmers ay baka pinakain nyo po or pinainom nyo agad ang inyong mga baboy pagkarating nito sa biyahe. So, dito sa amin mga ka-farmers, kadalasan pinapakain namin yan kung sa umaga dumating ang baboy or ang biik, pinapakain namin yan sa tanghali na at pinapainom sa tanghali na rin para maiwasan po na magtatai sila mga ka-farmers dahil during that time, stress pa po sila. So, bawal po talaga na pakainin at painumin para maiwasan po natin ang pagtatai mga ka-farmers. Minsan din kasi ang pagtatai, mawawala ng gana sa pagkain ang ating mga biik. Buti na lang mga ka-farmers kung kakain ito. Kung hindi, so papayat talaga yung ating mga alaga at may posibilidad na mamamatay talaga. So, dapat niyo po talaga yung tandaan na kapag galing sa biyahe ang inyong mga biik or kahit na yung mga malalaking baboy mga ka-farmers, dapat papahingayin niyo po muna. Huwag niyo pong pakainin agad. So, kung okay na po yung bagong biling biik niyo mga ka-farmers, wala kayong problema na na-encounter, much better po kung ganon. So, pag-uusapan naman natin ngayon kung paano ba natin ito mapabilis ang kanilang paglaki. So, first natin gawin mga ka-farmers ay dapat linisin natin palagi ang kanilang kulungan at ang kanilang kainan mga ka-farmers. Very important po ang pag-maintain ng cleanliness sa ating mga kulungan kung sakaling maliliit pa po sila mga ka-farmers. Dahil dito sa stage na ito, very prone po yan na magkakasakit sila tulad ng pagtatai, ubo, at yan po ang rason na mawawalan sila ng gana sa pagkain. So, dapat malinis po talaga, walang mga mikrobyo na posibleng makakasakit sa ating mga alaga mga ka-farmers. So, gawin po natin ang paglilinis sa kanilang kulungan mga ka-farmers before sila papakainin. At syempre, after po sila papakainin mga ka-farmers, lalo na po kung sa gabi, dapat malinis po yung kainan ng ating mga baboy or walang mga naiiwan na pagkain sa kanila mga ka-farmers, dahil once meron pong maiiwan, lalo na sa gabi, may posibilidad na papasok po yung mga daga mga ka-farmers. Then alam nyo na, ang daga, carrier po yan ng mga sakit. So dapat hindi po natin papasukan ng mga daga ang ating mga kulungan ng baboy. Baka mag-ihi yan or magdumi, then makakain ng ating mga biik. So very dangerous na po para sa ating mga biik mga ka-farmers kapag makakain ng dumi ng daga. Kung nag-dry feeding naman kayo mga ka-farmers at wala talaga kayong kainan na inilagay sa loob ng kulungan, pwede lang naman po yan mga ka-farmers. Tulad sa amin, maliit lang kasi yung kainan namin, so mas prefer namin na dun sa sahig namin papakainin yung aming mga biik. So pwede lang po yan, but we have to make sure na malinis po yung sahig na kinakainan ng ating mga biik. Okay lang kasi ang sa sahig mga ka-farmers kapag naka-dry feeding tayo, pero mahirap lang siya kapag naka-wet feeding. Pero kadalasan kasi kapag maliliit pa po yung ating mga biik or yung ating mga baboy, mas preferred po yung dry feeding. Then i-transition na lang natin mga ka-farmers kapag medyo malaki na po sila at makikita natin na kaya na po ng kanilang tiyan. Then ang next nating gawin mga ka-farmers para sa ating mga bagong biling biik ay paliguan natin 3 times a day. Pero dapat watchful po tayo mga ka-farmers dahil huwag po nating pakaliguan agad pagkarating mismo ng mga biik galing sa biyahe mga ka-farmers. So dapat niyo po yung tandaan para hindi po magkakasakit tulad ng pagtatai ang inyong mga biik, huwag niyo po yung paliguan agad pagkarating galing sa biyahe. So pwede mga ka-farmers na kinabukasan po muna, tsaka nyo papaliguan. Mostly dito sa amin mga ka-farmers, pinapaliguan namin ang aming mga biik kinabukasan pa pagkagaling sa biyahe. At tinitingnan din namin kung medyo yung mga biik namin ay malaman siya, yung hindi payat mga ka-farmers, ganon. Kadalasan naman sa binibili nating mga biik ay yun talagang malaman. Huwag po tayong bumili ng mga biik na payat mga ka-farmers dahil mahirap po yan na palalakihin agad. And of course, bumili lang naman tayo mga ka-farmers, dapat pinipili din natin yung merong magandang pangangatawan kahit na medyo pricey siya. So, yan mga ka-farmers, dapat pinapaliguan po natin sila 3 times a day. Pero, pagka kinabukasan pa po galing sa biyahe mga ka-farmers. Ang rason po natin dito kung bakit palagi nating papaliguan ang ating mga biik, lalo na before papakainin mga ka-farmers, para ma-maintain po yung freshness ng kanilang pangangatawan. At sa ganon, magiging magana po sila sa pagkain. So, isa din yan sa rason mga ka-farmers para mapanatili nating malinis ang kanilang kulungan at ang katawan ng ating mga baboy.
Kapag bagong walay ang mga biik mga ka-farmers, merong iba kasi na nagpapakain 3 times a day. So, dapat papaliguan natin ang ating mga baboy 3 times a day before sila papakainin. Pero dito sa amin mga ka-farmers, kapag mga bagong bili pa po yung mga biik namin, 5 times po namin yang pinapakain. Kasi pakaunti-kaunti lang yung feed na binibigay namin that time mga ka-farmers para hindi naman po maninibago yung kanilang tiyan at sa ganon hindi sila magtatae. Then every time magpapakain kami, naglilinis kami ng kanilang kulungan. Sapagkat dry feeding kami mga ka-farmers, so sa sahig po namin nilalagay ang kanilang feed. So para makasiguro na malinis talaga yung kinakainan nila, syempre nililinis din natin yung kulungan at yung sahig mga ka-farmers. Then itong pagpapaligo sa kanila 3 times a day mga ka-farmers, applicable lang din ito kapag mainit ang panahon. Syempre, tinitingnan din natin ang klima mga ka-farmers. Kapag malamig ang panahon, huwag niyo pong basain ang inyong mga baboy. Okay lang na nililinis natin yung kanilang kulungan, pero as much as possible, huwag po nating basain ang lahat mga ka-farmers, ang lahat ng sahig. Dapat nag-iiwan po tayo ng area na dry. Kapag giniginaw yan, isa din yan sa rason na magtatae yung ating mga biik. So, dapat tinitingnan din natin yung klima. Kung mainit ang panahon, pinapaliguan natin. Pero kung malamig, syempre mga ka-farmers, huwag po nating paliguan. Then, yung kasunod namin ginawa mga ka-farmers ay pinupurga po namin ang aming mga biik. Pagkarating po ng aming mga biik mga ka-farmers, tinatanong po namin sa dealer kung napupurga na po ba yan. So, usually kasi hindi pa yan napupurga. So, dito sa amin, pinupurga po namin yan mga ka-farmers. Wala siyang mga parasites or bulati sa kanyang bituka mga ka-farmers. Ang ginagawa po namin ay buwan-buwan nagpupurga po kami. So, ang rason po natin dyan ay para mapupuksa po yung mga parasites na pwedeng makabenefit sa feeds na kinakain nila. Mahirap na kasi mga ka-farmers, palagi silang kumakain ng magandang klase ng feeds at yung tanging makabenefit lang ay yung mga parasites sa loob. So, dapat pinupuksa po talaga natin yan. So, advisable po na magpupurga tayo monthly mga ka-farmers before tayo mag-transition ng feeds. Yan po dito sa amin, before kami magpalit ng feed sa kada stage mga ka-farmers, nagpupurga po kami. Then pagkatapos namin magpupurga mga ka-farmers, ay dito na po kami magbibigay ng vitamins. After 3 days na magpupurga, nagbibigay po kami ng vitamins mga ka-farmers. So, injectable po yung ginagamit namin.
Dito sa injectable, monthly po kaming gumagamit mga ka-farmers. Pero kapag mga powderized mga ka-farmers, of course, pwede lang po tayong maghalo niyan daily tulad ng mga King's Vita Plus, mga Vitamin Pro. Pwede po na maghalo tayo ng pakaunti-kaunting powder sa feeds mga ka-farmers. Meron kasing iba na nagsasabi na every week or 2 times a month sila nagbibigay ng vitamin, so meaning every 15 days. So, it's up to you po mga ka-farmers dahil kung yan ang nakasanayan ninyo, so go lang po. Basta dito sa amin, every month kami nagbibigay ng injectable vitamins after magpurga at nagbibigay lang din kami ng mga supplements tulad ng mga King's Vita Plus, Vitamin Pro, Sisical sa aming mga baboy daily mga ka-farmers kapag meron pong available. And so far, okay naman siya, wala namang nagiging problema doon. Then lastly mga ka-farmers na pinaniniwalaan namin na makapagpabilis sa paglaki ng ating mga bagong biling biik ay ang pagbibigay ng mga dekalidad na feeds or yung tinatawag natin na premium feeds mga ka-farmers. So dito sa amin, kapag mga biik pa yung mga alaga namin mga ka-farmers, Pigrolac po talaga yung maganda para sa amin. So, importante po talaga na dekalidad po yung feeds na gagamitin natin mga ka-farmers dahil kumpleto po yan sa mga vitamins and minerals na kailangan ng ating mga biik. At syempre, huwag din natin kalimutan na magbigay ng mga iba't ibang supplements mga ka-farmers para mas mapadali ang paglaki ng ating mga bagong biling biik. So, pero yun lang mga ka-farmers, dapat kung nagbibigay tayo ng feed sa ating mga alaga, huwag po nating damihan agad, lalo na kapag maliit pa po sila. So, dapat pakaunti-kaunti lang po para maiwasan po or hindi po magtatae ang ating mga biik mga ka-farmers. So, yun po ang mga dapat ninyong tandaan kung gusto ninyong lumaki agad ang inyong mga bagong biling biik. So, dapat malinis palagi ang kanilang kulungan at ang kanilang pakainan mga ka-farmers. Ikalawa, dapat paliguan po natin 3 times a day kapag mainit ang panahon. Pero kung malamig ang panahon, dapat hindi po natin binabasa sila. Ikatlo mga ka-farmers, dapat magpupurga po tayo monthly. So, before tayo mag-transition ng feeds, dapat nagpupurga po tayo. Ikaapat, dapat magbigay tayo ng mga vitamins at any supplements para matutulungan po ang ating mga biik na lumaki agad at syempre resistensya din against sa pagkakasakit. At ang ikalima mga ka-farmers ay pumili tayo ng dekalidad na feeds. Very important po ito na kung ano yung pinapakain natin sa ating mga baboy or sa ating mga biik, babalik din yan sa kanilang pangangatawan.
I know mga ka-farmers, marami ang magsasabi na mahal ang presyo ng dekalidad na feeds. Pero meron po kasi ang mga technique mga ka-farmers kung paano tayo makakatipid. So meron tayong mga diskarte-diskarte kapag malalaki na yung ating mga baboy kung paano tayo makakatipid at kung paano din tayo makakuha lang ng income. So, dapat ganun mga ka-farmers, huwag po nating tipirin agad ang ating mga biik kapag maliliit pa sila. So, much better na bigyan po natin ng quality premium feeds. So, yun lamang po mga ka-farmers ang mai-share ko for today's video. Sana po ay subaybayan ninyo palagi ang ating mga farming tutorial sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-click sa bell button para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din ng iba nating mga ka-farmers. Ating tandaan na tayong mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.